Hindi ko akalaing babalik pa ako sa bahay naming iniwan mahigit 10 taon na ang nakaraan. Simula nang pumanaw ang aking mga magulang sa isang malagim na aksidente sa kalsada, tuluyan ko nang nilisan ang lumang bahay na itinayo pa ng aking lolo. Naiwan doon ang lahat, mga gamit, mga alaala, pati na rin ang katahimikan ng isang tahanang minsan puno ng tawanan. Mula noon, hindi ko na siya muling binalikan, ni tinapunan ng pansin. Pero ngayon ako'y nagpaplanong ibenta ang lupa, napilitan akong bumalik. Kailangan daw ng mga dokumento. Kailangan ng paglilinis. Kailangan kong harapin ang parte na nakaraang matagal ko nang tinakasan. Pagdating ko sa compound, bumungad sa akin ang bakanteng bakuran. Lampas tuhod na ang damo. May mga damong gubat na gumagapang na sa pader. Kupas na ang pintura ng bahay. May mga bahagi ng bubong na halatang tinamaan ng bagyo at ang ilang bintana ay may mga basag. Ngunit higit sa lahat, ang katahimikan ang unang tumama sa akin. Hindi ito ang karaniwang katahimikang may kasamang kapayapaan. Ito ay mabigat, parang may nakamasid, nagmamatyag mula sa mga anino. Bumukas ang lumang gate na may kaluskos, at ang mga yapak ko sa lumang kahoy na sahig ay parang nag-e-echo sa buong bahay. May amoy na agad akong naamoy. Amag, alikabok, at panahon. Parang pinagsama-samang hininga ng mga alaala at kaluluwa ng bahay. Hindi agad ako nagtungo sa dating kwarto ko. May kung anong humihila sa akin papunta sa study room ng tatay ko. Ang silid ay halos nabago. Nandoon pa rin ang kanyang lumang lamesa, ang maliit na aparador ng libro at ang kanyang lumang typewriter na may alikabok na parang frosting ng panahon. Binuksan ko ang drawer ng mesa. Inaasahang makikita ang lumang mga papeles o larawan. Pero may isang sulat ang tumabit. Naninilaw, marupok na ang papel at halatang matagal nang hindi ginagalaw. Wala itong sobre, pero malinaw ang pagkakasulat ng aking pangalan sa itaas. Hindi ko maalalang may sulat na naiwan sa akin noon. Binuksan ko iyon at kahit nanginginig ang kamay ko, tinuloy ko ang pagbasa. Pamilyar ang sulat kamay. Ito ang sulat ng aking ama. Ngunit hindi ito karaniwang liham ng pagbati o paalala. May nakasulat.
Anak, kung binabasa mo ito, malamang ay nandoon ka na sa bahay. Huwag mong bubuksan ang aparador sa ilalim ng hagdan. Huwag mong pakikinggan ang boses, kahit gaano ito kakumbinsing humingi ng tulong. Huwag kang titingin sa salamin pagkatapos ng 2:00 ng madaling araw. At higit sa lahat, huwag mong papansinin ang batang lalaking nakatayo sa dilim. Kahit anong mangyari, huwag na huwag mo siyang kakausapin. Napalunok ako habang binabasa ang mga linya. Una kong inisip, baka ito'y lumang kwento, isang panakot o isang creative writing ng tatay ko. Pero kilala ko siya. Hindi siya palabiro, lalo na sa mga ganitong bagay. Isa siyang tahimik at seryosong tao. Wala siyang hilig sa mga kathang isip. Sa kalagitnaan ng pag-iisip, bigla akong nakarinig ng kaluskos mula sa may hagdan. Maingat akong lumapit. Mabigat ang bawat hakbang sa sahig na kahoy. Nang silipin ko ang paanan ng hagdan, walang tao. Pero may isang bagay ang bumungad sa gilid ng aking mata. Bahagyang nakabukas ang aparador sa ilalim ng hagdan. Napako ang tingin ko roon. Parang hinihila ko papalapit. May bumubulong sa loob ng utak ko. Tingnan mo kung ano ang laman. Pero bigla kong naalala ang sulat. Huwag mong bubuksan. Umatras ako. Tumalikod, ngunit paglingon ko sa may sala, may isang maliit na anino na nakatayo sa dilim. Bata. Tahimik, nakatingin lang sa akin. Nanigas ako. Para akong nawala sa sarili. Muling nag-flash sa isip ko ang huling linya ng sulat. Huwag mong kakausapin. Pero narinig ko ang boses. Mahina, pahungol, parang nilalamig.
Kuya, tulungan mo ako. Malamig dito.
Mataas ang boses. Tila inosente, pero may kung anong hindi tama. Hindi tugma ang itsura, o sa kilos, o sa presensya. Lumuluha ako pero hindi ako kumibo. Pinilit kong hindi lumapit, hindi magsalita. Mabilis akong tumakbo paakyat sa dati kong kwarto. Isinara ang pinto, isinandal ang lahat ng pwedeng maisandal, mga upuan, aparador. Nilagyan ko ng unan ang tenga ko. Pero kahit tinakpan ko na ang tenga ko, naririnig ko pa rin siya. Paulit-ulit. Mas malapit, mas nagmamakaawa.
Kuya, huwag mo akong iwan.
Doon ko na lang iniyak ang takot. Nanginginig, pawisan, wala sa sarili.
Pagputok ng araw, hindi na ako bumaba. Tumawag ako ng truck at sabihing hahakutin na lang ang mga dokumentong kailangan. Hindi ko na itinuloy ang paglilinis. Ibinenta ko na ang bahay kahit palugi. Hindi na ako tumawad. Basta mawala na ito sa akin. Hindi ko alam kung totoo ba ang sulat o kung lahat ng iyon ay dahil sa pagod, alala o takot. Ngunit isa lang ang sigurado ako. May mga lihim ang lumang bahay na mas mabuting manatiling nakatago.